Vintage Russell Westbrook at James Harden nagparamdam sa Raptors, hindi nga sila mapigilan. Nag-street ball mode naman ang ilang mga players sa labang ito. Dalawang team na kilala sa kanilang depensa nagtapat ngayong araw, Clippers versus Raptors. Sabay huwag na natin patagalin, first quarter agad, sagutan ng dalawang team. Sa pag-uumpisa ng laban, si James Harden putting the moves early sa defenders niya. May five points na agad sa laban, pinagpagpang depensa pagtapos. Sinamahan pa yan ng four points ni Paul George mga idol at ni Terrence Mann. Early timeout tuloy ang Raptors. Maganda nga ang paglalaro ng Clippers mga idol sa pag-umpisa ng laban at lumamang nga sila ng double digits after this reverse dunk, pero nakasagot nga bigla ang Raptors. five straight points yan kaya't Clippers naman ang naka-timeout. Sumubok nga na dumikit ang home team mga idol in the first quarter, pero si Russell Westbrook off the bench to make over sa opensa ng Clippers. Grabe pang dunk na ginawa dito. Vintage Westbrook mga idol. Clippers lead twenty-nine to twenty after the first quarter. Second quarter naman natin, the old teammates Harden at Westbrook nagbigay ng double digit lead muli sa Clippers at talagang sila nga ang naging engine sa opensa ng L A dito sa unang parte ng quarter. High energy plays ang laruan nila mga idol at hindi nga sila mapigilan ng Raptors defense. At parang twenty twelve lang daw ulit sabi ng game announcer. twelve point lead nga yan para sa Clippers. Salamat sa vintage Westbrook at Harden. At kahit anong subok nga ng Raptors na ibaba sa single digits ang lamang sa kanila ng Clippers ay nahirapan na nga sila. Dahil bumalik na rin kasi ang mga starters na itong L A mga idol, sila Kawhi at P G and then si James Harden, talagang binreakdown lamang ang defense ng Raptors kaya naman sixteen point lead na sila. Nagpalitan pa ng malulupit na moves ang dalawang team sa ending natin pero may fourteen point lead pa nga rin ng Clippers matapos ng dalawang quarter. At para na nga sa ating second half, third quarter natin, abay maagang palitan ng basket ang Raptors offense, medyo okay na. Pero hindi yan okay kay Coach Ty Lue kaya tumawag siya ng timeout para i-regroup ang kanyang team dahil medyo sloppy nga rin ang kanilang paglalaro. At eventually nababa nga ng Raptors sa sampu na lamang ang kalamangan ng Clippers this quarter. Pero salamat nga sa sagot ni Paul George, Kawhi at James Harden, angat muli sila by sixteen points. Ang Raptors naman ang napa-timeout dito. At ganyan nga naging storya natin for the most part of our third quarter. Sumusubok nga ang home team to cut into the lead ng mga dayo pero the Clippers offense is just too much to handle para sa kanila. Kaya naman after ng tatlong quarter, ninety-five to eighty-one ang score natin, fourteen point lead pa rin para nga sa Clippers. At sa fourth quarter naman natin, six points agad ang ambag ni Westbrook sa umpisa. Siya nga ang opensa early in the fourth quarter ng Clippers and then Harden tumulong at ginawa ng twenty puntos ang kanilang kalamangan. At Westbrook Harden duo na naman ang nagpahirap nga dito sa Raptors defense. Pero hindi naman agad sumuko ang Toronto Raptors dyan mga idol at talagang pinwersa na nga nilang depensa ng Clippers. Ganda pa ng spin move dito ni R J Barrett kay Russell Westbrook. Pero kinapos na nga mga idol ang Raptors dahil bumawi nga ang Clippers na nagresulta na ng kanilang pagkapanalo this game.